Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel. So in today's video guys, magluto ko og tinabal. Kisa to'y mukaon dira og tinabal or nakaila og tinabal, magluto ko. Kani tinabal, kamatis ug bombay. Lami kay ni siya guys. Makahurot nis bahaw ug maka was diet. Kuan ni siya tinabal or salted fish. Pero ako ni siyang gihugasan para mawa ang iyahang dili na kay siya parat ba. Nya ato pa ni siyang timplahan, tanga na to gamay bitsin. Lami kay ni siya tangan daghang kamatis. Ako na ning gihugasan ang kuan guys ha. Kamatis. Abi na kog ud. Tinabal sudan sa mga pobre. Atong tangan na to og para Lami kay ni siya guys, makahurot jud ni siya sa bahaw. Sa to'y mokaon ani, comment down below. Naa mantika guys. Ang bango-bango. Lutoon sa tanang kamatis.
Gigutom na hinuon ko, guys. Samot akong kagutom, wa pa ko'y pamahaw, guys. Alas 11 pit, alas 12 na diay. Wa pa ko'y pamahaw. Tingob ni rong kaon na ni, hurot jud ni rong bahaw ani ron. Kalisod ba aning magluto kanya nagkupot sa cellphone ang pikas kamot, guys eh. Struggle is real jud ni. Ready na na siya. Luto na.